Lena? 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 Lena?
Abel, bakit?
Mang Dolpo, si Lena po.
Ha?
Si Lena.
Naku, eh, tulog pa eh. Masakit ang katawan. Masama pakiramdam.
Sige po, di bale na lang po. Babalik na lang po ako mamaya. Sige po.
Sige.
Chong! Si Abel po ba yung dumaan?
May nagtanong lang. May nagtanong na tao eh. Eh, wala, umalis na. Ano ba nagustuhan mo dun sa taong yun, ha? Eh, wala ka namang mapapala dun eh.
Chong, mabait naman po si Abel. Masipag po at saka may pangarap. Naghihintay na nga lang po siyang sumampa ng barko eh. Pag nangyari po yun...
Naku, eh, kailan pa? Makasampa man yung taong yan sa barko, magkano lang naman ang kikitain niya? Alam mo ang bagay sa'yo, yung mayaman kagaya ni Baron. Abe, bakit kaya hindi pa dumadalaw yung taong yun? Dito na tayo, tita.
Baron.
Baron, <laughs> akala ko nakalimutan mo na kami. Oh, si Lena.
Dolpo?
Ikaw naman, pwede mo namang dalawin si Lena sa bahay. Inimbita mo pa kami dito eh.
Nga.
Eh, masikip po kasi sa inyo. Di kasya yung auto ni boss doon.
Hindi ho ako nakadalaw kaagad kasi inuna ko yung mga negosyo ni Uncle. Alam niyo na, baka malugi.
Ako, tama ka. Mahirap talagang pabayaan niyang pasugalan na yan eh.
Oo nga, kakaingit naman yung uncle mo. Saan ka nagpunta? Sa Macau?
Sa Las Vegas siya ngayon. Mga 3 weeks siya mawawala. Kaya ako na muna namamahala sa mga iniwan niya dito.
Ha?
Hi, Lena. Okay lang ba kung yayain kita mag-dinner mamaya?
<clears throat> Sorry po, Mr. Villa de Asis, pero...
<laughs> Baron na lang.
Pasensya na po, pero hindi po ako pwede. Meron na po kasi akong nobyo. Tsaka nagpaplano na kami magpakasal. Salamat po sa pag-imbita sa amin, ha, pero marami pa po akong gagawin eh. Mauna na po ako.
Baron, pasensya na. Bayaan mo ako ng bahala, kakausapin ko.
Sandali, kakausapin lang namin ha.
Lena! Bye, Baron. Bye-bye. Uy, hintayin niyo ako!